Oh.
Actually, isa rin naman si ano, ano ba kayo?
Pwede?
Si Jeric, isa rin yan sa mga nagtatago ng ano niya eh, ng love life niya before.
Noon.
O kaya nga.
Kasi noon, kasi bata pa siya, di ba? Tsaka yung nag-star-star.
Oy, kaya ganyan din si ano, si Aljur. Kaya, 'di ba?
Ako feeling ko dahil babae yung anak niya,
Nagulat na lang tayo. Mm.
well, kailangan ng malaman.
Ay, hindi. Yung iba naman kasi pagtatay, 'di ba? Ayaw nilang masisira yung image ng anak nila.
Alam naman na ng lahat ng mga marites.
Oo, wala lang confirmation dun sa dalawa. Yun lang ang mahirap dun, 'di ba? Hindi nga yun inaamin ng magkarelasyon.
So, tingin nyo ba masasama ang loob, sasama pa ang loob nitong ni AJ at Aljur?
Alam mo, dapat nun, magpasalamat pa sila kay Jeric. Hindi na sila mahirapan na ano, magtago.
Because, tama.
Oo. Eh, kasi sabi nga ganyan ni Jeric, syempre kasi ano yan eh, after ng victory party nila, na supporting actor siya, para siya na-interview,
'Di ba? Mm. Mm.
Oh.
na kumbaga kinubos si AJ.
Mm.
Ayun, may dalawang anak.
<laughs> Nakalimutan nga!
<laughs> Nakalimutan niya. Eh ngayon, sabi nga ganyan, di, ang dami ng tanong.
<laughs> Oo. Hindi niya na mababawi yun eh.
Ano natatawa lang naman ako kay, ano, kay Jeric.
Kay, bakit?
Hindi ko rin malaman kung totoo. Hindi niya maintindihan yung kung ilang taon na yung apo niya.
Bakit naman?
Alam mo.
Hindi, kasi ang dami niyang apo.
<laughs> Ang dami niyang apo.
Dahil ang dami niyang anak siguro.
Oo. Hindi niya, puro panganay.
Di, pero ang ano doon, dalawa.
Hindi naman. Mm.
Malinaw na dalawa.
O, dalawa.
Yung anak daw,
Oo. Ah.
actually, hindi na daw eh. Kasi
Oo, confirm na yan.
Tatay na eh.
galing na yan kay
Lolo.
May pangalan.
legit yan eh. Yes.
Pinangalanan niya yung bata, yung
Mm.
Yes, yes.
babae. Yung 1 year old, ano, yung lalaki, 1 year old and
Mm.
2 months.
2 months.
Yung
Mm.
Yun yun.
isa, 9.
Kaya nalilito siya eh. Isa naman, 8 or 9?
9. 9 months.
Ganun eh. Tapos,
Eh, syempre, lolo lang siya, hindi naman siya ang tatay.
nalilito nga siya, di ba?
<laughs>
Tapos sabi pa niya, sinabi sila daw panganay. Sinabi niya, basta lalaki at babae. <laughs>
<laughs> O, di ba?
Pati ko nalito, hindi ko alam kung ano yung panganay.
Nakakatuwa.
Lalaki yung panganay, babae.
So, ang dapat
Yan. Oh, lalaki, oo.
Lalaki yata ang panganay.
ang hintayin na natin dyan, yung confirmation ng dalawa at ipakita na yung kanilang mga ano.
Yes.
Hindi na sila magko-confirm yan.
Bakit ba
Lalabas na lang yan. May picture na sila.
bagay mga artista ngayon, hindi naman na iba na galawan nila eh, no? Ng pag-amin.
Oo. Yung iba kasi, di ba, may mga issue na nagtatanong sila na baka one of this day, baka magreklamo naman si Kylie.
Tama.
Kasi tingin ko baka tingin ko nga isa sa ano nila, sa usapan nila na
Oo nga. Di ba sabi ko nga sa inyo?
Set up.
wag ipapaalam yon. Baka isa rin siya sa nagsasabi.
Kasi di ba yung wala pa sila, hindi pa sila anal eh.
Oo, correct.
Wala naman divorce sa Pilipinas.
Oo.
Eh tapos sinabi nga, di ba, pwede magdemanda yung isang
Pero meron na yata ang divorce ngayon eh.
naghiwalay.
Meron ng divorce ngayon.
Ay, pero wala pa namang nag-a-avail.
Oo.
Malinaw.
<laughs> Walang malinaw. Kasi ano eh, parang syempre si Kylie, eto na.
Oo. Mm.
Alam niya siguradong may anak, pero hindi na niya pinaano.
Oo.
Kasi imposible hindi sabihin ni Aljur yun.
Para sa kanila pang
Oo, hindi po pwede.
Unang-una, saan ba siya kumukuha ng sustento? Hindi kaya, ilan na yung anak niya?
Mm. Bali, apat, oo.
Apat. O, di, siyempre, ang ano dyan is, sabi niya kay Kylie na meron na rin kasi akong ano, pinapagatas. O, di ba?
Mm. Oo, tas wala naman siya masyadong ano, 'di ba?
Nagsisimula, show!
Wala siyang kontrata.
Wala siyang ano, palabas eh.
Oh.
Meron pa nga siyang naging, ano yata, movie sa lang magkapatid ni Vince eh.
Mm.
Parang di naman na-promote mabuti.
Mm.
Tapos parang nagka-problema pa dahil hindi daw umapir yata sa press con. Ewan ko.
Siya?
Oo, yung Abrenica brother.
O baka takot siya ano? Baka takot din siyang question.
Meron ba namang, di ba recently na post ba si Kylie na magkasama silang apat, dalawang anak siya, tsaka
Oo.
Mm.
si Aljur?
Sa
May
Mm.
circus.
pinapanood, yeah.
Oo. Yung parang kasi syempre, nag-thank you nga si Kylie na nandun si Aljur.
Mm.
Pero tingin
Mm.
Sinamahan sila.
ko sabi siguro ni Kylie nang ilam, no? Eh, nasa sa inyo yan kung sasabihin nyo sa right, in the right place, in the right time.
Mm.
Oo.
Mm.
Basta sa akin, tanggap na niya na hindi na sila ni Aljur.
Ito na nga eh.
Correct.
Kaya nga ako lang, ano sabi kasi ni Jeric, hindi yan ano eh, hindi yan yung na nachichismis noon, na nabuntis.
Mm.
Hindi yan eh. Kasi 1 year, di ibig sabihin, 2024.
Mm.
Tapos nabuntis agad pagkapanganak, 2 buwan pa lang, nanganak, nabuntis agad.
Mm.
O, di ba?
Ayan lang ang sinasabi natin.
O, hindi ko nga alam paano yun nangyari.
O kasi 'di ba meron pa nga nasabi na nasa ospital yan nanganganak, 'di ba? Yan ang mga kwentuhan.
Oo, pero wala pa rin. Ngayon, sabi ko nga ganyan, inano ko nga eh.
Kinumpit mo?
Oo,
Ay, wow,
Galing.
2021, nag-meet sila sa
mathematician to.
Sayang ng ano,
Nerissa Film.
Okay?
O, 2021.
sayang na lang galing yan sa ano, tindahan.
O, October, nag-start na sila ng courting.
<laughs> Ah.
Pero wala na si Kylie tsaka si Aljur. At sinabi ni Kylie mismo, hindi si AJ ang dahilan ng kanilang breakup.
Mm. Mm.
Ay,
O, tapos February 23, naging ano na yung kanilang relasyon.
Mm.
Konting public, open.
Open na. Mm.
Ngayon, noong July, alam na ng both side ng family.
Mm.
O, August 23, sinabi na, kinonfirm na ni AJ, June 22, June 2022, sila na ni Aljur. Di ibig sabihin, talagang hindi ganun kabilis.
Mm. Ay, hindi, kumbaga hindi ganun katagal yung chismis na may anak sila, wala pa talaga.
Hindi, wala pa talaga. Kaya sinasabi na buntis siya noon, hindi pa totoo.
Mm.
O wala talaga.
Ah.
As in, pero ano yung 2024, may mga video sila.
Mm.
Parang hindi talaga nabuntis ano. Hindi siya buntis, hindi pinakita eh.
sexy.
Tsaka grabe ha, 1 year and 2 months yung panganay and 9 months yung bunso.
Oo.
Ang galing ni Aljur, no? Ang bilis magkasunod.
Ang bilis. Ang bilis. Kaya nga sabi nga ni Jeric, tama na yung isa, dalawa.
Oh. <laughs>
Tatlo, tama na yun, wag na sunod-sunod.
Naku, aanakan pa niya yan.
Correct.
Ang bata-bata pa ni AJ eh. Ang sexy-sexy pa.
Oo.
Ang ganda pang bata.
Basta kaya ni Aljur na suportahan.